Hello, sis Miles. Um, share ko sa inyo kung ano yung dapat mong malaman bago ka mag-skincare. Kung ikaw kung baguhan ka pa lang mag-skincare ngayon, so una kailangan mo dito is alamin mo kung ano yung skin type na meron ka. So kung ikaw gumagamit ka ng mga bar na sabon, kailangan mo muna dito gumamit ka ng gentle lang na cleanser kung ikaw ay maghihilamos. So kung pagkahilamos mo, wag na wag muna kayong gagamit ng kahit anong mga products sa iyong mukha or dito sa inyong balat. Hayaan mo lamang ito na kusang matuyo. Obserbahan mo siya sa loob ng thirty minuto upang malaman mo ang iyong skin type. So tandaan, malalaman mo na oily skin ka kapag naging malagkit o makintab ang iyong mukha. So sensitive skin naman kapag naging mapula o irritable ang iyong mukha. So dito nyo din malalaman kung normal skin ka naman kung walang nangyari sa mukha mo, o kung dry skin ka naman kapag pakiramdam mo ay gaspang-gaspang ang iyong mukha. So, next naman is itong combination skin. So malalaman mo naman kung combination skin ka kapag ang ibang parte na iyong mukha ay malagkit, namumula, o magaspang. Kumbaga, um, nag-combine yung mga reaction. Malaman mo na kung anong meron ka na skin type, so doon ka na din pumili ng mga products na nababagay doon sa inyong uri ng iyong balat. So kung gusto mo talaga ma-achieve ang clear skin, so kailangan mo dito gumamit ng sunscreen. So yung sunscreen, napakahalaga nito kasi ito yung nagsisilbing proteksyon ng ating balat laban sa ultraviolet rays na nanggagaling sa araw. Kailangan natin na gumamit ng mga S P F thirty hanggang sa S P F fifty. So next naman is kailangan mo din gumamit ng moisturizer. Kailangan mong gumamit ng moisturizer na bagay sa iyong skin type. So meron tayong iba't ibang klase ng moisturizer. Kaya bago ka bumili ng mga products, ay basahin mo muna ang label o mag-search ka muna. Or maaari ka ring manood ng mga products review dito sa YouTube. So next naman is kailangan natin dito ng serum. So nakakatulong pala ang serum para mawala ang ating dark spot, acne, at signs of aging, and kung meron kang mga breakout. So kung ikaw, kung gusto mo talaga ma-achieve ang clear skin, dapat pag ginagamit mo yung mga skincare every day and night, so dapat maging consistent ka kasi hindi naman ito parang magic na i-effect sa'yo agad. Kaya hindi tayo dapat mag-assume. May bonus D I Y tips naman ako sa inyo. So kung ikaw nasa bahay ka ngayon, pwede ka naman magpa-steam or maglanghap ng usok mula sa pinakuluang tubig sa loob lamang ng lima or hanggang sampung minuto. Pwede mo siyang gawin ng dalawa or tatlong beses sa isang buwan. So yung steaming is naayos niya yung ating blood circulation at nakakatulong ito para mabuksan ang ating pores. So kung ikaw meron kang mga whiteheads, pwede siyang mailabas ang mga nakatagong whiteheads. Kung meron kang blackheads, pimple acne, so maaaring mapalabas dito. Ito maganda siya gamitin after mong mag-exfoliate. Dahil mga loves, habang nakabukas kasi yung ating pores, ay madali niyang ma-absorb ang anumang mga produkto na ipapahid natin sa ating mukha. Kaya siguraduhin talaga natin na hiyang sa iyo ang products na ina-apply nyo. So after nyo mag-steam, so pwede ka nang magbanlaw ng maligamgam na tubig. Pwede din pala na gumamit kayo ng mga ice cube or ice kasi ito yung magsasara ng mga pores. So, kailangan mo lang dito is dampi-dampi mo lang na ilalagay yung ice dito sa inyong mukha. And after mong gawin mga loves, pwede ka na mag-apply ng moisturizer na ito yung moisturizer, and pwede din kayong mag-apply din ng serum. So, ito naman magandang serum na gamitin. Tandaan natin na kung ano man yung na-share ko sa inyo na products, porket na hiyang siya sa akin ay magiging hiyang din sa inyo. So, lagi nating tandaan na magkaiba tayo ng balat. Kaya nga karamihan, sinasabi talaga na hiyangan lamang ang skincare. So, agree naman ako dyan. And alam nyo ba na pwede nyo naman na malaman kung hiyang sa iyo yung product kung aalamin mo muna kung ano yung skin type mo. Yun nga, kailangan natin na gawin is piliin natin yung uh, mga products na naayon din sa uri ng ating balat. So, I hope nakatulong ko sa inyo tong video na to, and if nakatulong man sa inyo, don't forget to like this video and also share this video to your family and friends. And that's it for now. See you on the next one. Bye!